Hello guys! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Virgo? Kamusta ang iyong mga energy, um, Virgo? So titignan natin kung ano yung mga ano-ano ang inyong mga energy ngayong twenty twenty-four. Mga mensahe po para sa inyo. Nais ipahatid at um, general reading ito, no? So pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. At kung hindi naman ay ipabaya po natin sa iba. So, thank you, thank you po sa walang sawang panonood. Thank you, thank you so much po. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. So, um, simulan natin mga Virgo. Wow! Virgo, the star. Wow. Ang ganda naman. So, means, ibig sabihin, um, marami kang wishing, no? Marami kang, itong this twenty twenty-four, marami kang, um, siguro may mga ginagawa kang wishing paper, no? At, um, patuloy kang nananalig sa Panginoon na ibigay yung mga kahilingan mo, no? At makukuha mo to, unti-unti mo tong makukuha, mga Virgo. Siguro meron din kayo, meron kang kadiling na, um, Aquarius, no? Uh, one plus seven is equal eight. So, infinite. Um, walang labas. Puro pasok ang pera. Kung meron man ilalab-, kung maglalabas man ng pera, may bumabalik agad, no? So, titignan pa natin kung ano pa ang mga uh, gustong ibigay sa inyo ng mga mensahe, uh, mga Virgo, ngayong twenty twenty-four. Pero ang total energy ninyo is star. So, means, um, matutupad yung mga wini-wish mo, yung mga pinapangarap mo. May tendency, may tendency na unti-unti, um, hindi man lahat, pero siguro this twenty twenty-four, uh, meron kang ma-achieve na mga ninanais mo na gusto mong makuha na makamtan, no? Mga wishing mo. So ano pa? Titignan pa natin. This twenty twenty-four, um, Virgo. Okay, um, Virgo. Um, this twenty twenty-four, no, ang message sa inyo is um, ingatan nyo po, no? Um, ingatan nyo po yung pinaghirapan ninyo, no? Huwag nyo hayaan na mawala. Uh, lalong-lalo na sa uh, pera, no? Lalong-lalo na sa or mga gamit, mga um, yung mga pera mong naipon, um, huwag basta-basta magtiwala, no? Ingatan mo siya at huwag mong hayaan na mawala, no? At meron ka rin sigurong um, mayroon na ilan din na dumarating na um, may point, may araw na nagiging moody ka dito, no? Nagkakaroon ka ng moody. Parang meron kang hinahanap na isang bagay na hindi mo makuha-kuha, no? Siguro meron kayong gustong um, bagay na na hindi nyo na uh, achieve, no? This twenty twenty-four. So, ang total energy nyo is so the star. So, eh, um, if meron na pa, if meron na kayong um, pinanghahawakan na, na, na pera, na something na pinahalaga ni, pinahalagahan ninyo sa buhay ninyo, panghawakan niyo po yan, um, huwag basta-basta ilabas, no?
At yung mga meron ka rin sigurong um, pinagdaanan na um, pinagdaanan na problema na ayaw mo nang balik-balikan, no? Ay, gusto mo nang mawala. Umiiwa, iniiwasan mo na or gusto mo na talagang gusto mo na talagang alisin sa buhay mo, no? Gusto mo na ng pagbabago. Kaya um, meron ka ditong hoping eh. Kumbaga na um, talagang hoping ka dito sa pinapangarap mo, no? Na mabago, mabago na lahat yung mga kung meron mang mga hindi naging maganda, no? So, um, ingat po, ingat po sa mga pagkakatiwalaan, no? Lalong-lalo na sa financial or mga bagay kung ano meron sa inyo. So, ano pa, ano pa ang message sa inyo this twenty twenty-four, mga Virgo? Okay, Virgo, no? Um, this twenty twenty-four, ang nasa-sense ko dito, um, mag-ingat, no? Mag-ingat sa sa, sa mga, sabihin na lang natin, um, if may, um, may problem, meron kasing darating na na konting problem, no? Kaya siguro lalayo ka dito, no? Iiwanan mo na siya, ayaw mo nang balik-balikan yung mga nangyari. So, kailangan yung um, talasan, no? Um, talasan nyo yung pandaman ninyo, um, talasan nyo yung um, mga galaw ng partner ninyo, no? Um, kung if may mga person dito na, na um, no, yung, yung person nyo, no, bet, between you and your person, um, pakiramdaman nyo po, no? At um, talasan, talasan ng pandama at pakiramdam yung mga kilos, no? Kasi um, parang sa nakikita ko, um, para tong para tong commitment na meron um, basta, basta yung ano, um, something na mahirap tanggapin, no? So, mag-ingat po doon, no? Um, kaya um, minsan pumapasok rin dito yung naaalala, naaalala nyo yung mga, um, mga hindi magandang nangyari, no? So, yun po, um, ingatan nyo po, yun. Isa rin po yun na um, ingatan nyo at um, wag basta-basta magtiwala sa mga sabi-sabi, no? So, kailangan nyo talaga maging matalino rin at talasan nyo yung pandaman ninyo, no? At ang ilan din sa inyo dito, merong mabubuntis, magkakar-, merong magbubuo ng isang pamilya, merong mabubuong pamilya dito, no? At itong hoping mo na wini-wish mo, na pinapangarap mo, um, makukuha mo rin to, no? Unti-unti. Kaya um, wag po kayong malungkot dito, no? At uh, dahil um, makukuha mo yung mga um, wini-wish mo, yung mga pinapangarap mo, kailangan mo lang talagang pagsumikapan to, kailangan mo lang trabahuin, no? Kung nagkakaroon ka man dito ng mga materials na gusto mong meron kang gusto, um, nahuhumaling ka sa mga ma- materials na bagay, na things na gustong-gusto mo, um, ipagpaliban nyo po muna, no? Kasi baka Hin-, um, hindi pa oras or hindi pa time para mabili nyo yung ganun. So, ano pa ang message sa inyo this twenty twenty-four? Um, self-care. Tignan po natin mga Virgo. Okay, Virgo, no? Tulad ng sabi ko sa inyo kanina, pag-isipan nyo mabuti lahat, no? Ito rin ang lumabas sa inyong self-care, no? Pag-isipan mabuti, no? Um, kailangan nyong maging matalino. So, yan po, yan po ang message sa inyo this twenty twenty-four, uh, mga Virgo. Thank you, thank you po. Merry Christmas po sa inyong lahat. Um, thank you po and God bless po.